Yo, what's up mga kadads? Ayan, for today's video, magpapatuli na nga ang aking binata. So nandito nga kami sa may Hugo Perez, Barangay Hugo Perez, Trece Martires. Meron libreng tuli. Ayan nga pala yung mga batang magpapatuli. So tinanong natin sila dyan kung sino ang supot.
Oh, isa daw supot. Sino supot dyan? Yun, supot sila oh.
Yan ang mga batang excited, yung mga supot.
Sino supot?
<laughs>
Yes! <laughs> Woo!
So ayan na nga yung mga batang magpapatuli. So yung anak natin nandun. Yung bunso nandun sa dulo, ayun oh, nagkakamot sa ulo. So ito na nga magiging itsura nila pag natapos nang natuli. So dito nga pala yung waiting area, yung mga papasok na dun sa loob para matuli na. So ayan, meron nang lumabas na isa. So parang baliwala kay Tutoy, napakaliit pa, nagpaputol na. Ayan na, binibigyan sila ng gamot doon at ito na nga, natapos na rin yung first 100. So ito nga pala mga nakapila na to, ito yung mga habol na lang, nasa 25. Ayun, siyempre dala ko na rin yung aking kartolina. So ginagamit yan para sa tuli. So doon nga pala sila pupunta. Pag tinawag na sila doon ay malapit na sa katotohanan. So ayan, yung mga bata waiting pa rin.
Oh, Gallardo.
So ayun, tinawag na yung isa.
Sige.
So parang excited si kuya, tumatakbo pa yun.
Parang graduation ah.
At ayan, pangalawa na ang aking magiging binata. So parang kinakabahan siya dyan. Parang nagdadalawang isip. So tibayan mo lang yung loob. Matutuli ka rin. At ayan na nga, dumating na nga si doktora. Ayan, binibilang na yung mga bata na natitira kung aabot ba yung kanyang anesthesia at mga gamot. So ayan, pinag-wait na lang sandali at finally, ayun, tinawag na si Bunso. So salamat nga pala kay ate, siya yung nag-assist dyan sa ating magiging binata. Ayan yung mga tropa niya. <laughs> Mga nakabukaka na yan.
Ano mawawala? Ano mawawala? <laughs> Sino supot?
Ako!
<laughs> Mamaya paglabas mo, tuli ka na dyan.
Ay, kami pala.
Oo.
Ay, papatuli na pala ako.
Itong batang ito, ayan, yung naka-gray na yan, napakaligalig, parang kinakabahan talaga. Nagdadaldal na lang siya kung ano-ano lang sinasabi. Kasi dininervyos na yata.
Ikaw na susunod.
Oh, di pa ako sila. Ito po.
<laughs>
Ay, palit tayo pa.
<laughs>
Dali! Inhale, exhale agad, dali!
Ayan na. <laughs> Kinakabahan ka na. Ayan, ayan. Ikaw, papatuli ka. Ayan, oh, buti ba ito maliit eh. Papatuli ka na ba? Papatuli ka. Bakit?
Sabi mo, bukas malaki na to.
Bukas malaki na. Ay, malapit na si Kuya.
Labas.
Tatlo na.
Kinakabahan na ako! Siguro pagpasok ko doon, diretso higa, sabay tubig. Ano eh, pag mapalo ko, panganak ka na, akala ko dito wala ng tuli.
Nininervyos na yan.
Huwag kang nervyusin doon, ha?
Nanginginig na eh.
Ma, di ko mamaya may luha ako dito.
May?
Luha.
Bakit?
Dagat ng dinosaur, oh, sulakit pa tayo sa bahay natin eh.
Simon, no!
Bakit?
A miracle!
O, isa. Ikaw na next. Usog, usog. O, isa pa, isa pa, isa pa! Ikaw na! <laughs> Nako!
At ayun na nga, nakapasok na nga yung batang ninenervyos. Ayan, pangalawa na sa pila ang ating bunso. So ayan, finally, tinawag na at pumasok na.
Yun oh, tapang oh. Naunahan tuloy yung isa.
So maghihintay na lang tayo dito sa labas. So ayan, habang naghihintay, siguro mga 30 minutes na siya sa loob. Hindi pa rin siya nakakalabas. Naunahan pa siya ng mga nakasunod sa kanyang mga bata. So ayan, umusog na. So pa ilan-ilan na lang itong mga batang naghihintay para matuli.
Sino kaya yun?
Wala pa rin yung ating alaga.
May sumisigaw sa loob.
So parang may naririnig akong umiiyak doon.
Te, sino yung sumisigaw, te? Te, sino yung sumisigaw? Ay, anak ko, te! <laughs> Ay, patay, anak ko yun ah!
So ayun na nga, <laughs> sabi ni ate, yung mataba daw.
Ayun.
Walang ibang mataba kundi yung aking anak.
Nasigaw daw yung anak ko. <laughs> Ayun oh, dinig na dinig ay.
Anak mo yun?
Oh.
Pinabayaan mo sa kusina eh.
So hindi ako nakatiis. Lumapit nga ako dun sa may bandang salamin para marinig ko kung talagang boses niya yung sumisigaw, yung ating alaga.
Dinig na dinig dito yung sigaw, ang lakas. <laughs> Ah, ayun oh.
Ang kulit na ito kanina pa eh. Ang bilis niya, no? Yun oh, yun oh! Palo, palo! Ah, parang wala ah. <laughs>
So ayun nga, lumapit nga tayo uli doon sa may salamin para marinig natin yung mga batang nag-iiyakan sa loob.
Grabe ang gulo. <laughs> Ang lakas ng sigaw, dinig na dinig dito. Ayan oh.
Ayan, kung maririnig nyo, eh parang kumakanta yung bata sa loob. Sa nervyos ba o sa sakit na kanyang nararamdaman? So ayan na nga, ilang minuto lang nakakalipas, limang bata na lang yung natitira dito sa waiting area. Wala pa rin yung ating alaga. Ano na kaya nangyari? And ayun na nga, wala nang nakaupong mga bata. At finally, ayun, lumabas na.
Tawa ka? Akala ko ikaw umiiyak eh.
So ayan na nga, maraming salamat ka pala kay Cap Ray Villa. Ayan sa Operation Tuli. Nakalibre kami ng tuli. Hanggang dito na lang. Babush!
Sorry ass DJ.